Kaya ka napaklik sa videos ko dahil interesado ka. Title pa lang alam kong kilalang kilala nyo na siya, The Most Living Legend and the Stuntman Jackie Chan. Viral video si Jackie Chan na kung saan hinimatay siya habang ginagawa niyang action movies. Sa mga hindi nakakaalam, si Jackie Chan ay seventy years old. Biruin niyo yung kamatik, seventy years old, ganun na siya katanda. Nakakabilib lang sa kanya dahil gumagawa pa rin siya ng mga action movies. Biruin niyo yung kamatik sa edad na seventy. Nag-viral ang video sa to kamatik na kung saan hinimatay si Jackie Chan habang ginagawa niya yung action movies. Nung time na mangyari yun kamatik, pati yung producer at mga fans niya nag-alala para sa kalagayan niya. Siyempre kahit naman sino mag-aalala at mabibigla. Halos ilang minuto lang makalipas na mangyari yun at ma-upload yun, halos million agad yung inabot ng videos. Ganun siya kasikat at kamahal ng mga tagahanga niya, kamatik. Sa mga hindi nakakaalam, si Jackie Chan ay isang the most living legend, stuntman at martial arts sa buong history ng martial arts. Kasabayan niya nito sila Bruce Lee, Donnie Yen at Van Damme at marami pang iba. Grabe yung stuntman niya rito, kamatik. Sobra-sobrang galing niya. Sa edad na seventy years old, nagagawa niya pang gumawa ng mga action movies. Nakakabilib yung lifestyle niya. Samantalang sa Pilipinas, sa edad na seventies, siguro sa mga living legend na artista dito sa Pil- artista dito sa Pilipinas, malabo nang magawa yon kasi seventy eh. Biruin mo, nagagawa niya pang gumawa ng action movies, di ba? Nakakabilib lang. Kasi samantalang dito sa Pilipinas, fifty years old, pinakamataas ng sa mga living legend, hindi na kayang gumawa ng mga action movies. Pero sa lifestyle niya, grabe yung grabe yung lifestyle ng pangkabuhayan niya, ganun siya katindi. Hanggang ngayon gumagawa pa rin siya ng action movies. Habang ginagawa yung action movies, kamatik, parang meron niya, yung stuntman niya, nasa likod niya, hawak, hawak-hawak yung leg niya, nakaganon. Siyempre kahit naman sino, mabibigla namang, mabibigla ng ganon-ganon eh. Kasi sa tagal niyang pag kasi biruin mo yung kamatik, sa tagal niyang bilang artista at Hollywood sa ibang bansa, ngayon lang nang, ilang beses na rin nangyari sa kanya yun, pero di ba, wala lang sa kanya. Pero kinin, sinabi niya ito sa kanyang videos na okay lang naman siya at wala namang nangyari sa... Si, kinumpirma, kinumpirma ni Jackie Chan na okay lang naman ang kalagayan niya ngayon at siniguro niya na maayos naman ang kalusugan niya dahil naibalik naman yung kung anong meron sa pangangatawan niya. Grabe yung kamatik. Danas ko rin yun eh. Hindi pong mahimatay ka, hindi mo alam kung nasaan ka. Hindi mo alam kung ano, hindi mo, hindi mo alam kung ano yung mangyayari sa'yo, kamatik eh. Malalaman mo na lang, nakaupo ka na lang. Ganun yung nangyari sa akin. Ganun din yung mangyayari sa isang tao. Pero alam naman natin, si Jackie Chan is the most living legend in the history of martial arts.
Kahit saan kang panig ng mundo pumunta, kilalang kilala si Jackie Chan. Isa sa pinakamagaling na artista. Grabe. Kung mawa-, kung babalikan niya yung mga movies na ginagawa niya nung panahon na nag-uumpisa pa lang siya, grabe yung sakripisyo at hirap niya. Pero at least yung paghihirap niya, sakripisyo niya, nagbunga ng maganda. Diba? Nakilala siya as a stuntman, the most living legend. Grabe yun. Saludo ako sa kanya. Sa edad niya na seventy, dapat nagpapahinga na lang siya, nagre-relax, kasi tapos na yung henerasyon niya eh. Tapos na yung, nagampanan niya na yung papel niya bilang isa sa pinakamagaling na martial arts at stuntman sa buong mundo. Yun, sa mga tagahanga ni Jackie Chan, shout out sa inyong lahat. Kinumpirma ko tong videos na to para sa inyo dahil okay lang naman ang kalagayan niya. Alam ko marami nagmamahal kay Jackie Chan. Isa na ako doon dahil maliit pa lang ako. Isa na rin ako sa fans niya na talaga nga naman napapabilib niya ako sa mga stunt niya. Grabe. Walang halong edit, walang tali, walang kahit na ano. Talagang brutal. Ganun, ganun siya talaga katindi at nakakatakot at nakakilabot yung mga stunt niya. Grabe. Halos buhay talaga ang kapalit. Kaya matatawag mo talaga siyang the most living legend in the history of martial arts. Saludo ako sa kanya. Sa mga tagahanga ni Jackie Chan, ang video sa to para sa inyo. Alam ko, kahit naman sino sa inyo, nabigla kayo dahil sa nangyari sa kalagayan niya at sa ginagawa niya action movies. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo, ang kalagayan ni Jackie Chan ngayon, okay na po siya. Wala na po nangyari masama sa kanya. Kinumpirma ito ng kanyang mismo nag-aalaga sa kanya. At kinumpirma rin, at sinabi niya rin, at sinabi niya rin ito sa kanyang videos na okay naman ang kalagayan niya, okay naman ang kalagayan niya. Pwede, nung time na naging okay na yung kalagayan niya, ilang minuto makalipas, bumalik ulit siya sa stunt. Okay, sa action movies na ginagawa niya. Yun. So, so yung kamatik, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng videos ko mula una hanggang dulo. Thank you so much sa inyong lahat. Kung di dahil sa inyo, hindi ako magsisikap gumawa ng gumawa ng videos sa uh, walang kakwenta-kwenta sa mga edit na ginagawa ko. Pero uulitin ko, ang ginagawa ko is more on reaction videos, kamatik, dahil maingat na ako sa mga ginagawa kong videos dahil nakakatakot kay Lolo dahil pag nag-apply tayo kay YouTube, dahil kapag nag-apply tayo kay Y P P o YouTube Partnership Program, baka hindi yun na naman tayo ma-monetize. So yun, sa mga ilang araw na paggawa ko ng videos, na reaction videos, sobrang laking pasasalamat ko sa inyo dahil nag-grow yung YouTube channel natin.
At uh, unti-unti na rin natin nakukuha yung watch hours. Thank you so much sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang suportahan ako mula una hanggang dulo. Kung sakali man na maging successful yung ginagawa natin pag-vlog, marami na din tayong pwedeng matulungan. Siyempre, yung mga taong walang tirahan at yung taong walang-wala na talaga. So yung ginagawa ko to hindi para sa sarili ko, hindi para sa mga taong gusto ko rin tumulong, katulad ng mga content creators na tumutulong. So yun kamatik, maraming salamat sa inyong lahat.